Hi guys and everyone! Good day sa lahat and welcome back po sa ating panibagong video. Ayan, so magluto tayo guys ng pinangat sa kamyas. Ayan, ito po yung ating mga ingredients guys. Bawang, kamyas, yung ating pampaasim. Tapos, meron tayong siling haba, sibuyas at luya. Ayan. So, syempre guys, hindi po mawawala yung ating pinaka main ingredients na fresh na sapsap. Ayan, from palengke lang yan. <laughs> Char. Actually guys, meron ka naman talaga mabibiling fresh sa palengke. Basta maaga ka lang. Ayan. So, set aside na natin sila guys. Ayan. So, iuna natin yung bawang at luya guys. Yan po talaga yung pinangsapin ko. Kasi yung luya, hindi po rin talaga yan mawawala pag isda ang niluluto ko. Dahil yan po yung nagpapabango at nagpapawala ng langsa sa ating isda. Ayan. So, pinaibabaw ko na dyan guys yung aking sibuyas at of course yung ating kamyas at saka yung siling green or yung haba. Ayan. So, sa ibabaw ko sila nilalagay guys dahil mamaya ay pisa-pisain ko yan sila. And of course, magtimpla na tayo. Lagyan natin ng asin. And then, tuloy natin sa black pepper guys. At saka yung ating pampalasa na magic sarap, hindi mawawala. Ayan. And maglagay na tayo ng tubig guys. Isang baso po yan guys. Konti lang po yung unang nilalagay ko. And then, ayan, takpan na natin at ilagay na natin sa apoy. Ayan. So, pag kumulo na sila guys, and of course, anuhan natin yung kanyang pinakaibabaw guys ng sabaw para matunaw naman. Kung nakikita nyo ay nabuo pa yung asin sa ibabaw. Ayan. So, anuhin muna natin siya guys. Huwag naman yung halong-halo guys ha. Baka malasog yung ating mga isda. Ayan. So, anuhan natin siya ng sabaw sa ibabaw guys para matunaw yung kanyang timpla na nasa ibabaw lang. So, ayan. At kung pag naluto na yung ating mga kamyas guys, ay pinisa-pisa ko yan para lumabas yung kanyang asim. Dahil yan talaga yung pangpaasim natin. Wala po akong nilagay dyan na suka para maasim siya or kahit na anong maasim. Yan lang po talaga ang ating kamyas. So, pisa-pisain ko siya guys para lumabas yung kanyang asim. At ayan, yung dalawang green dyan, yan yung favorite ko dyan, kainin. Kinakain ko lang din yan talaga guys, yung sili na yan dahil gustong gusto ko yan. Char. Ayan. So, dahil luto na yung ating kamyas guys at masyado siyang malambot, ay malapit na po itong maluto. Ihanda na ang inyong mga kanin. Ayan. So, napakasarap niya guys. Tinikman ko na yan guys. At taob yung aming kanin. Kaldero pala. Taob. So, ayan guys. Takpan na natin. At i-off na rin natin yung apoy. At ito na siya guys, yung ating pinangat sa kamyas na sapsap. Ayan. Thank you for watching.